Hi guys! Today, magluluto-lutuan ulit tayo and na-miss kong kumain ng pansit. Kasi nag-aral ako dati nung college ko sa Lucban, Quezon sa SLSU. And ang paborito kong merienda doon ay ang pansit habhab. And naalala ko, nagdala nga pala ako nito. So, lutuin natin siya ngayon. Ito yung gagawin kong dinner. Tara, let's go!
So, simulan na natin ang pagluluto dahil nainggit tayo sa pagluluto ni Uncle ng pansit habhab, magluluto din tayo. So, sa mainit na mantika, lagay lang yung bawang at saka yung sibuyas. Gisahin lang yan hanggang sa lumabas yung aroma, tapos nilagay ko na tong chicken breast. Yes, chicken breast yung nilagay ko kasi parang ayoko ng pork ngayon. Pag medyo naluto na yung chicken breast, pwede na nating ilagay itong soy sauce. Ayan, tansya-tansya lang. After a while, nilagyan ko naman siya ng pork broth. Yan yung magiging kaldo natin para pandagdag panlasa. Then, isunod na natin tong mainit na tubig, tapos pakuluan lang natin yan. Then, lagyan na natin ng paminta, tapos isunod na natin yung mga gulay. Ito pala yung parang tangkay o yung matigas na part ng pak choy. After a while, nilagay ko na tong carrots at yung sayote. Nung naluto na yung mga gulay, tinanggal ko muna siya. Nung natanggal na yung mga gulay, nilagay ko naman tong pansit. So yan, lulutuin lang natin yung pansit ng mabilis. So medyo nagkulang yata yung tubig ko dito kaya nilagyan ko pa yan. Pagluto na yung pansit, ilalagay na natin yung gulay na niluto natin kanina. Kaya lang hindi ko na siya na-videohan kaya hindi ko mapapakita. Basta pagluto na yung pansit, ilagay lang natin yung gulay tapos lagyan natin ng onion and then pwede na yan.
So ito guys, moment of truth. Naluto ko na yung habhab natin and ito itsura niya. Bango niya, promise. So, start na po tayong kumain. Ayan guys, titikman na natin yung niluto kong pansit habhab. Alam nyo guys, nag-aral ako ng 4 years sa Lucban, Quezon, sa may Southern Luzon State University. And sa 4 years na yon, ito lagi yung kinakain ko. Merienda, breakfast, as in. Masarap sana to kung meron tong longganisa, Lucban. Ay nako, perfect combination. At alam nyo ba, na itong pansit na to, perfect to kapag merong suka. Ito, suka. So, suka yung nilalagay namin sa pansit habhab instead na, yung iba kasi nilalagay kalamansi sa pansit, pero ang pansit habhab, masarap siya kapag suka. Lalo na kapag sobrang daming suka. Ay, nako, perfect. Naglalaway na ako, ang sarap. Amoy. Ang sarap. Sarap. Grabe guys. Gawin nyo rin to. Pero na-understate ko po sana, na-understate ko yung tubig. So, nagdagdag ako ng konting tubig doon. Buti na lang hindi masyadong nabago yung lasa niya. So, kung magluluto po kayo, medyo dagdagan nyo ng tubig kasi yung sa akin kanya parang kulang eh. Pero, masarap siya guys. So, yun po. Thank you po sa pagsama sa akin ngayong vlog. Kain na po ako nitong pansit habhab. Sobrang excited ako kasi ang sarap talaga niya. So, thank you po. Bye-bye!